Pagsubok, hallelujah, na ating dinadaanan. Kapatid, ayaw ng Diyos na mapawalang bisa ang ating pananampalataya. Kasi alam ng Diyos na nais talaga natin kaligtasan, at yun po ngayon mga kapatid ay tinuturuan tayo ng Diyos kung paano tayo magkamit ng kaligtasan na ito. Na habang na dito tayo sa libutan, ang Panginoon din ay hindi po tayo pinabayaan. Now, sa Biblia is uh, Isaiah forty-nine verse fifteen, na isang babae daw na nagdidi sa sarili niyang gatas ang bata makalimutan, pero ang Diyos hindi po tayo makalimutan. Kaya ang ginagawa natin, hallelujah, ay nagpapatuloy tayo. Nagpapatuloy po tayo na mapangaral natin ang salita ng Diyos para po na hindi po tayo maparusahan sa araw ng paghukom. Now, ano man ang relihiyon natin, denominasyon natin, hindi po natin pinakialaman po ang iyong relihiyon, doktrina, alituntunin. Ang ating ginagawa mga kapatid, papaano maparating natin ang Ebanghelyo ng Diyos, magandang balita na nag-akay sa atin ng kaligtasan. Yan po ang purpose kung bakit tayo mga kapatid, hallelujah, ay nagkakaisa ng pag-asa na ito. Kaya wag na tayo mawala ng pag-asa. Patuloy lang po tayo na nakikinig. Makinig tayo ng salita ng Diyos para po na hindi po tayo mapahamak. Kasi mapahamak talaga tayo.